Hello po sa lahat po ng followers po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share, mga idol. Ito po yung mga parts sa collection po na ng inyong malingkod, mga idol. Oh. Meron na po tayo nga ibinabahagi rito na mga lumang collection po natin, mga idol. Oh. Katulad po nito, mga idol. Oh. At egg beater ang tawag dito, mga idol, at gawa po sa kahoy. O sa Pilipinas lang po ito mga <laughs> gamit ng Pilipinas, mga idol, yung mga ganitong uri ng mga egg beater. Ayan, mga idol, oh. Ayan, katulad nito, mga idol, itong isa, mga idol, at imported po talaga siya. Galing po siya sa ibang bansa. Ayan, oh. At napakamadalang na lang po nito mga ganitong uri na egg beater, mga idol. Ayan po, oh. Napakaganda, oh. Tsaka silipin natin kung saan po ito nanggaling, mga idol. Ayan po yung brand niya, mga idol. Tsaka dito po, mga idol, andyan po yung marka niya, mga idol. Ayan po. Hindi nyo ba gaanong aninag dyan, mga idol? Ayan po. Oh, ayan, oh. Company made in USA po. Wow. Oh, napakatagal na nito, mga idol. At nagsipaglabasan po ito sa taong 1950s, 1960s hanggang 1970s, mga idol. Ito po yung mga egg beater na yan. Sa dito naman po tayo dumako, mga idol, oh. Sa dalawang uri ng sandok, mga idol. At ito naman, gawa naman po sa Pinas, mga idol, o Pilipinas. At yari po ito sa kahoy na kamagong, mga idol. Ayan po, oh. Kaya ganito lang po talaga yung mga gamit dito sa Pilipinas noong unang kapanahonan, mga idol. Oh. Ayan po yung mga pagkakaiba po. Ito po yung gawa naman po sa ibang bansa, mga idol. Ayan po. Kaya pinagtabi-tabi po natin dito yung mga gawa ng Pilipinas, mga idol, kumpara po natin sa mga gawa ng ibang bansa. Oh, katulad dito yung egg beater, mga idol, oh. Ayan, oh. Ganito lang po talaga ang kayang maabot ng budget ng gumagawa ng mga cake noong unang araw, mga idol, dito sa ating bayan, Pilipinas. Tsaka nung nagsipaglabasan na po itong mga ganitong uri, mga idol, yung mga galing na sa ibang bansa, ayun, oh, medyo maganda na yung ano nila, paggagawa ng mga cake, mga idol. Tsaka ito naman yung sandok.
Tingnan nyo naman, mga idol, oh. Malikhain talaga ng mga Pinoy, mga idol, oh. Napakaganda ng sandok, oh, at gawa sa kahoy ng kamagong, mga idol. At napakabigat, mga idol, oh. At napakatibay, oh. Oh, biro niya na, ang tagal na nito, mga idol. Antik na antik po ito. At doon po natin ito nahuli sa mga bahay na luma na po, mga idol. At yung mga nagmamay-ari nito, wala na. Tagal na nga lumisan, mga idol. At mabuti na lang at naipagkaloob po ito sa inyong may lingkod. Ayan po, napakaganda, mga idol, oh. Part na rin po ito sa koleksyon po natin. Kaya kumpara natin doon sa ibang bansa, mga idol, oh, ito yung sandok nila, oh. Kaya malaking pagkakaiba po. Kaya ito parang yari po sa brass material, mga idol. Ayan po. Oh. Napakaganda, mga idol, oh. Pero sa panahon ngayon, eh, pang-display na lang po ito. At may mga kasaysayan na rin po ang mga ganitong uri ng mga koleksyon, mga idol. Ayan po. Oh, magandang mga alaala yan ng mga nakalipas po natin. So, ayan, mga idol, oh, titigan nyo ng maigi, mga idol. Oh, nandyan po natin nilatag sa panahi po, na makina ng panahi po, mga idol, oh. Napakaganda rin, mga idol, oh. Ayan, oh. Oh, sana lahat ng mga followers, viewers natin, at sana po at nasiyahan din po kayo nitong ating binabahagi po rito sa inyong harapan. Ito po yung mga parte ng koleksyon po ng inyong may lingkod. Ayan po, ito po yung mga pinagkakaabalahan po ng inyong may lingkod. Kaya nga po tayo naggawa ng channel, mga idol, para yung kako yung iba ay hindi pa nakakita nito. At ito, at nabigyan ko kayo ng magandang mga maipasilip sa inyo, mga idol, na mga koleksyon po natin ng mga lumang bagay. So sana lahat ng mga followers, viewers, at don't forget to subscribe Obet Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe, follow and share, mga idol. At sana nasiyahan din po kayo nito. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching.